Good morning mga idol. Welcome back dito sa ating YouTube channel, dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa Arvz Medical T V. Time check tayo, alauna diyes ng madaling araw. Ano ba ang ginagawa ko at uh, gising ako sa ganitong <laughs> oras? May kwento, may mga i-share ako sa inyo. Uh, by the way, may ano, may atake ako ng acid reflux ngayong ngayon, kaya alam nyo ba na ito yung oras ng ano, ng kalimitan na atake ng acid reflux. Ano, magigising ka na kailangan mong mag first aid para sa atakeng ganito. Uh, kinasanayan ko na to. Uh, by the way, di ba okay na ako, uh, ayos na ako, magaling na ako. Pero sabi ko nga sa inyo, hindi lagi uh, masasabi mo na okay ka kahit na magaling ka na. Kasi may time talaga na hindi mo inaasahan o hindi maiiwasan na aatake at aatake yung acid reflux. Pero dapat alam mo yung iyong mga gagawin uh, sa oras na umatake ito. <clears throat> Konting ano, konting kwento, ano, konting kwento tungkol sa pangyayari kung bakit uh, umatake yung acid reflux at uh, ano yung mga first aid na dapat natin gawin lalo na kung wala kang gamot, ano, o kung may gamot ka man, uh, hindi ito sapat para um, mabilis na mawala yung hirap, kung ano man yung hirap na atake na meron ka sa oras na to. Yan. <clears throat> Alam naman natin lahat na iba yung nature ng trabaho ko, ano, uh, napakadali, ano, sa part ng katawan. Uh, stress lang siya sa isipan, pero sa physical hindi ganon ka ano, no? Um, ngayon, um, alam din natin lahat, nakukwento ko din, uh, madami akong ginagawa physically, lalo na doon sa ginagawang bahay. Ayun, um, sobrang init kasi ngayon, tapos uh, pwersahan yung trabaho, medyo talaga physically yung pagod. Uh, expected naman na posible na umatake dahil sa stress. Ano, yun, uh, habang nagtatrabaho ako kanina doon, nung mga alas tres ng hapon, nakaramdam ako dahil pwersa nga, ano, pwersa yung trabaho, sobrang init. Uh, umano pa ako, uh, yumuyukod pa ako. Nakaramdam ako ng acid reflux.
Hindi na ako nag-atubili, lagi naman ako may extra na nakatabing gamot, ano, yung antacid. Uminom ako ng antacid, ah, normally talaga, um, mabilis naman magpa-recover, ano, mabilis mag-recover. Kaso nga lang, yung pagod, ano, yung, ah, hindi sanay na trabaho ng katawan, ah, yung pwersahan, stress na stress yan at, ah, alam nating lahat. At, ah, ipapaalam ko doon sa mga bago na may ganitong kondisyon na ang stress, ah, number one na trigger yan, ano, at, ah, number one na nagpapababa ng resistensya kapag ka hindi sanay ka talaga sa mga physically na trabaho. Yan ang taas na unan ko. Yan. Nakaganyan ako, ah, nagpapa, nagre-relax, nagpapababa ng acid, ano, ah, nag-ano din ako, nag, ah, mainit na tubig. Tumutulong na mababa yung mainit na ano na, ah, mucus na naandito sa lalamunan. Masyado mainit eh. Mula dibdib hanggang lalamunan, ramdam mo yung init <clears throat> na nauubo ka. <clears throat> Nauubo ka doon sa init na yon. Ah, acid kasi yon, ano, acid, yun yung nag-reflux. Ah, dito nagre-reflux na nagkakaroon ka ng sipon, ano, kasi nga sobrang init nun. Yun mga idol, um, uminom ako ng antacid kanina. Mabilis naman, ano. Ang kwento pala na isi-share ko sa inyo mga idol, yung pinaka-topic talaga, ano, ah, papaano mo malalaman na tumatalab yung gamot. Kasi marami sa atin ang ano, ang hindi alam kung papaano tumatalab yung gamot. Kasi laging katanungan ng mga kaibigan natin, ah, ano ba yung gamot na dapat nilang inumin kasi nga, ah, hindi nila nararanasan o nararamdaman na tumatalab yung gamot. Ah, ganito kasi yun, ganito kasi, ano, experience ko na to. At, ah, yan din yung katanungan ko dati, ano. Ah, sabi ko nga, mabilis naman makapag mag-react yung gamot, ano, mabilis naman mag-react ng gamot. Pag uminom ka ng gamot, magkakaroon ka ng ano, ng relaxation, ah, makakaramdam ka ng ginhawa. Ah, nasasabi lang ng karamihan na bakit, ah, hindi nila nararanasan gumagaling sila sa gamot kasi nga, ah, maya-maya bumabalik ulit yung sakit. Ano, ito yung ano, ito yung gusto kong ipaliwanag, gusto kong i-share sa inyo. Ano, ba't ganun yung reaksyon sa katawan nyo ng gamot? Ganito kasi, um, Ang gamot, ah, tulong yan sa ating katawan para ma-relax tayo sa sakit na nararamdaman at nararanasan natin. Ano, yan yung, ah, ano, yan yung function ng gamot sa atin. Ano, nang hindi magkaroon ng mas mabigat na ano, pamigil yan, pamigil. Ngayon, ang magpapagaling ng tuluyan sa katawan natin laban sa sakit ay ang ating sariling resistensya, ang ating immunity, ang ating immune system. Ano, ah, kapag malakas yung immune system mo, ah, tuloy-tuloy nagiginhawa ka, tulong ng gamot na iniinom mo. Ano, maliwanag naman siguro yung pagkakabigkas ko, ano mga idol, para, ah, madali nyong maintindihan. Ano, hindi naman porke uminom ka ng gamot, ah, magaling ka na o gagaling ka na. Hindi po. Ah, ang gamot po ay tumutulong yan para guminhawa yung ating pakiramdam laban sa sakit na nararanasan o nararamdaman natin. Ano po, ang nagpapagaling po ng ating ah, katawan sa sakit na nararanasan natin ay ang ating immunity. Ano po, ah, mahabang panahon ko na po yan na ano, na experience. Ano, hanggang ngayon po pinapractice ko po yan. Ano po, yan, yan tulad niyan ngayon, ah, kaya ko na sinare ito ngayon kasi nakaranas ako, nakaramdam ako, nagising ako ng, ng oras, nasaan na yung relo ko? Ayun, oh, yun yung re-, yun yung relo. <laughs> Ano, madaling araw talaga ngayon. Ah, ngayon kasi sobrang init, ano. Ah, yung mga anak ko, yan, dito ko pinatulog sa baba ng kama ko. Yung dalawa kong anak na ano, naka babae. Kasi mula nung mag-summer sobrang init. Um, naka-aircon kasi ako dito. Yun, ah, dito muna sila nai naawa nga ako kasi bukas yung ilaw. Kasi ito yung ano eh, mas gusto ko kasi, kita nyo yan, oh, putok yung kamay ko. Sobrang physical talaga ng trabaho na ginagawa ko yan, oh, putok yung kamay ko, sakit ng katawan ko. Isa pa yan sa nakaka-stress yung sakit ng katawan. Oh, yun, andito may alcohol nga ako, oh. Pinupunas ko sa part ng katawan ko masakit para bumaba yung stress. Yan yung mga ano, yan yung mga ginagawa ko. Kalimitan naman kasi sa ngayon kung bakit, um, inaatake ako ng acid, ano, ng hyperacidity, ng gerd, acid reflux, ay dahil sa stress. Stress ng katawan. Kasi nga hindi, hindi ako sanay ng ganitong ano. Isip, isipin niyo naman, opisina lang yung, sa opisina lang o Ah, napapagod utak lang, ah, physically hindi talaga sanay sa mapagod yung katawan. Ano, ah, naka-aircon pa ako doon. Eh ngayon maghapon ako nakababad sa ano, sa arawan, hubad baro na nga ako eh. <chuckles> Grabe. Yun mga idol. <clears throat> Mahirap din magsalita pagka may acid reflux kasi <clears throat> ramdam mo dito yung init. Actually, ginamit ko yung ano, electric pot, yung air, yung water, yung ano, thermos na electric. Ah, doon ako nag-init ng tubig. Ang purpose ko naman doon, maibaba yung ano, yung plema na nasa lalamunan mo ng dala ng acid reflux. Mainit kasi yon. Ah, nakaka-irritate yun ng lalamunan, nagbab-, nag-, nag-iiba yung boses mo, ganun. Ah, ba't ganun yung ginawa ko? Kasi hindi ko alam na ubos pala yung gamot ko, yung antacid ko. Ano? Ang ginawa ko ngayon, meron naman akong, um, ah, tawag ito, ah, proton pump. Ano, ayaw ko magbigay ng ano, ng brand name, ano, yan. May proton pump naman ako, uminom ako forty milligram. Ah, hindi gaanong ano, hindi gaanong mabilis yun na magpa-react. Ano, hindi mo agad mapapansin pero nagre-react siya dahan-dahan. Ah, kaya nagre-re-, nagre-rest ako ngayon, nakataas yung aking ano. Hindi katulad ng antacid. Ang antacid kasi naghuhugas agad ng ano, ng nangangalay yung kamay ko. Naghuhugas agad ng lalamunan, lalo na kung double action. Ano, mabilis siyang magpababa, ano, nag, ano siya, ah, yun yung gamot na mabilis na mag-react. Yan. Yung tubig naman, ginawa ko yan kasi para ano, pero dahan-dahan, hindi siya pwedeng inumin na ano, kasi mainit yung acid, ah, magre-react naman. Ba may kwento ako tungkol sa ano, sa um, tubig na iniinom ko, ano yung mga dapat inuming tubig. Ah, meron ako doon, sabi ko, pagka mataas na mataas yung acid, ah, hindi ako uminom ng tubig na malamig, na mainit. Ano, ang iniinom ko malamig. Meron din ako diyang mala-, maliga-, malamig, lalo na may aircon, ah, medyo malamig na. Ah, yun yung pang ano ko. Pero yung panghugas ng lalamunan, hin-, lalo na kung malagkit yung laway mo, yung mucus, parang mucus na, ah, hindi siya kaya ng malamig na tubig. Ah, naka-stuck lang dito yan. Ah, hindi mo siya kayang palamigin yung acid. Ah, ano yan ha, ah, tatandaan nyo, hindi nyo kayang palamigin ang acid. Hindi kaya nyong, ah, ah, maalis yung init niyan. Ah, kailangan mo na para mawala yan, magpapalambot kasi sa mucus sa ating, ah, laway na malagkit ay ang mainit na tubig. Ano, yun yung ano, yun yung pamamaraan para mabawasan yung init sa lalamunan. Tandaan nyo mga idol ha, ito experience to ha. Ah, lahat ng kinukwento ko, experience ko. At, ah, ayan, medyo nakakaramdam na rin ulit ako ng antok. Ah, tutulog ulit natin to para mamaya paggising natin okay na. Um, tuloy ulit ang trabaho. Ah, yun ang kailangan sa gamot para tuloy-tuloy na makapagpagaling. Ano, 'di ba tulong yung gamot, ah, yung resistensya mo i-improve mo. Ano, food supplement, pagkain ng mga pagkain masustansya para mas maayos. Ano, ah, bawasan yung mga pagkain na hindi makakatulong sa atin. Ano, yung wala namang sustansya, wala namang ano, ah, makemikal na pagkain, bawasan natin yung chemical na inahalo natin sa pagkain sa oras na tayo ay mahina ang resistensya. Al- alam naman natin pag mahina ang resistensya natin, hindi tayo, ah, mabilis gumaling sa, sa, sa mga nararamdaman natin at mabilis tayong dapuan ng, ah, iba't ibang karamdaman. Sana nakapagbigay ako ng kaunting idea, ano? Ako po, ah, magaling na po talaga ako. Ah, umaatake lang yung acid reflux, ang gerd natin, kapag kam, ano, kapag kam, ah, tulad ng stress ako, ano, o kaya naman, ah, napasarap ako sa pagkain ng hin-, ng unhealthy foods. Ano po, bumababa po yung resistensya natin at, ah, kakapitan tayo ng mga trigger. Ano, kakapitan tayo ng mga trigger. Ah, saka natin nararamdaman ng trigger sa ating acid reflux kapag ka mahina ang resistensya natin. Ngayon, kapag ka malakas ang resistensya natin, kahit yan ay trigger na pagkain o anong gawain, hindi yan, ah, tatalab, ano, hindi yan magpaparamdam. Ano, parang wala, parang nawala na yung trigger sa'yo. Yun lang po mga idol at, ah, magandang umaga. At, ah, mamamahinga muna ulit ako at nakakaramdam ako ng antok dahil siguro sa, ah, bumababa na, natulungan ako na yung gam-, ng gamot na ininom ko. At, ah, kung, ah, patuloy na paggaling ang gusto natin, ipalakasin ang immunity para maiwasan yung stress, lalo na kung sa physical na, ah, katulad ng nangyari sa akin. Ano, medyo pagod talaga yung katawang lupa ko at, ah, ibang klaseng pagod. Yun po, ah, bye-bye at, ah, good morning po muli.